Nawa ay pagpalain tayo sa ating pakikinig at pagninilay sa salita ng Diyos sa araw na ito.
Ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Mateo. Ganito ang pagkapanganak kay Hesukristo. Si Maria na kanyang ina at si Jose ay nakatakda ng pakasal. Ngunit bago sila nakasal, si Maria ay natagpuang nagdadalang tao. Ito'y sa pamamagitan ng Espiritu Santo. Isang taong matuwid itong si Jose na kanyang magiging asawa. Ngunit ayaw niyang mapahiya si Maria, kaya ipinasya niyang hiwalayan ito ng lihim. Samantalang iniisip ito ni Jose, nagpakita sa kanya sa panaginip ang isang anghel ng Panginoon. Sinabi nito sa kanya, "Jose, anak ni David, huwag kang matakot na tuluyang pakasalan si Maria, sapagkat siya'y naglihi sa pamamagitan ng Espiritu Santo. Manganganak siya ng isang lalaki at ito'y pangangalanan mong Jesus, sapagkat siya ang magliligtas sa kanyang bayan, sa kanilang mga kasalanan." Nangyari ang lahat ng ito upang matupad ang sinabi ng Panginoon sa pamamagitan ng propeta. Maglilihi ang isang dalaga at manganganak ng isang lalaki at tatawagin itong Emmanuel. Ang kahulugay, kasama natin ang Diyos. Pagsasadiwa. Jose, anak ni David, huwag kang matakot na tuluyang pakasalan si Maria. Sa tradisyon ng Israel, bagamat may pagpapahalaga sa koneksyon ng dugo, bukas sila sa ugnayang bunsod ng pagkakaibigan at pakikiisa. Sa pag-aaral ng mga biblical scholars sa mga kontemporaryong tribong lagalag sa Middle East tulad ng pinagdaanan ng Israel, natagpuan nilang mahalaga sa kanila ang ugnayan at pakikipagkaibigan, marahil para mag-survive sa matinding kondisyon ng kapaligiran sa Israel at mga kalapit bansa. Isinasabuhay ito sa tahasang pagdurugtong ng salinlahi at ninuno para mabuo ang panibagong pagkakakilanlan batay sa relasyong nabubuo sa ngayon. Kinikilala ito at nirerespeto bilang totoo. Gayon din ang pagkilala ng ama sa pamamagitan ng pagbibigay ng pangalan sa batang tinutuli. Isa itong ritual ng pag-angkin ng koneksyon ng ama sa anak sa harap ng mga tao.
Ibinibigay ng ama ang kanyang sariling salinlahi sa araw ng pagtutuli sa bata. Isinagawa ito ni Jose sa kabila ng kanyang naunang pagpapaubaya kay Maria, sa desisyong hiwalayan siya ng lihim bilang pagtugon sa kalooban ng Diyos. Sa harap ng mga kamag-anak at kapitbahay, niyakap niya si Jesus bilang anak, nabibilang sa lipi ni Abraham at ni David.
Maraming salamat po sa pagsama ninyo sa amin sa pagninilay. Magkita po muli tayo bukas para sa Salita ng Diyos. Ako po si Father Sebastian Gadia the third ng Society of Saint Paul, All for the Gospel.